Pero syempre po, simula pa lang naman po ito, may iba pa tayong gagawin. Ang pangarap ko, makahanap tayo ng mga scholars na pwede natin suportahan po na makapag-aral sa Maynila at uh, kung ano mang ano pang gusto nilang trabaho, balang araw, suporta po tayo dyan. Pero pipiliin po natin yung mga most deserving po sa ating lalawigan. At syempre, tulad nga po na sinabi ko kanina, ako po yung in charge kasi sa District one. So, ako po inatasan ni Cong Jimmy, ng tatay ko po, na kung ano mang programang ibaba po dito sa unang distrito.
Tapos may extra sayo pa. Dinala mo uh, basketball players na talagang Pilipino. Uh, uh, talagang itinudo mo na ito, attorney.
Ah, syempre po, um, yung uh, binigay na po natin lahat eh, di ba? Sa pag-set up po nitong liga na to, eh, sagad na po natin, di ba po? So, yun nga po, kaya ko inimbitahan talaga yung mga P B A players, si Cyrus Baguio at saka si Scottie Thompson, kasi gusto ko po inspire ang ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kabataan, na lahat sila pwedeng makapunta doon po sa kung saan man sila, naka-P B A sila, pero galing lahat sila sa probinsya. So, syempre, gusto po natin na one day, meron tayong taga Nueva Ecija na pwede tayo, pwede tayo maging proud na sabihin, oh, taga Nueva Ecija yan, di ba?
Sa Nueva Ecija po.
Taga Guimba yan, taga Aliaga yan, taga Talavera. Kumbaga, nakakaano yan eh, nakaka-proud, di ba? Bilang taga Nueva Ecija, mga fellow Nueva Ecijano po.
Attorney,
Attorney, para sa kalalakihan ito mga kabataan, how about doon sa mga kababaihan naman?
Opo, simula lang po to. Kausap ko na rin po yung mga mayor, may gagawin tayo. Volleyball naman.
Kaya,
So, abangan po nila yan. Ito po, siyempre, step by step po tayo. Hindi pa pwede, pwede sabay-sabay kasi mahirap nga po mag-set up nito. Pero as much as possible, gusto ko pong ano, ma-involve halos lahat po ng, na, ng kabataan po dito sa, well, ako po, in charge po ako sa District one.
Opo.
Tony, paano po setup ng tournament na to? Ah, double round robin lang? Wala na? Ah, may championship, championship series ba?
Opo, may, may quarterfinals, semifinals, saka finals. Yung kaibigan ko nga pong isa, si, si Konsehal James Yap, yung uh, nasa ano siya ngayon, eh, Blackwater. May game lang kasi siya today.
Hmm.
Pero sabi niya, so, pupunta daw siya sa ano natin, sa finals or semifinals natin.
So, attorney, ah,
pa, attorney, para doon sa mga midget naman or doon sa mga seniors?
Meron po tayong gagawin. Basta unti-unti natin aanin yan. Step by step po tayo. So, yun, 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 yun lang ano po. Ano po. So, basta pangarap ko po sa District one, lahat-lahat po, lahat po tayo, magkaisa tayo, pagtulungan tayo para po sa kagaganda po ng ating mga bayan at syempre po sa kinabukasan po ng ating mga.
So, hanggang kailan po itong mga basketball natin, sir?
Ang estimate po natin ay end of June to July, mga ganun po.
So sir, pagkatapos nito sir, ah, dire-diretso na siya. Ah, wala nang uh, patid itong uh, paliga mo sir.
Ang plano ko po kahit once or twice a year, minimum at least once every year.
Sir, uh, so sir, suportado ka ng mga malalaking uh, personalities, basketball, uh, showbiz, pero mukhang suportado ka rin ng mga alkalde natin. Ano ang reaction mo na may physical presence pa yung mga mayors natin dito ngayon?
So, syempre po, nakaka, nakakabighani. Nakaka, masaya ako kasi sabi ko naman po sa mga mayor at sa mga iba pong public servants, sana po makapunta sila dito dahil para makita ng mga constituents nila na suportado sila ng mayor nila. Diba po? So ito naman po ay nakipagtulungan po ang G P Party List sa ating mga alkaldes at uh, hindi naman sila mag-field ng team kung hindi sila sumusuporta po dito sa liga na to. Kaya po nga po nagpapasalamat ako sa kanila. Uh, bagamat yung iba po hindi nakapunta dahil po sa busy schedule. Pero nagpadala naman po sila ng, ng representative.
Pang sports lang ba sir to? Hindi pang politika sir?
Ah, syempre po, syempre yung politika po, ano yan, hindi, hindi na, isipin naman nila politika yan.
Kasi first district eh.
Isipin nila politika yan. Pero, syempre po, yun nga po gusto natin eh, maglingkod po sa bayan. Tulad nga po ng tatay ko po, uh, siya na taon nagsilbi sa inyo na Vice Governor po ng ating lalawigan at ngayon po nasa pangalawang termino ng G P Party List, eh, na Party List Congressman. Syempre po, ako po, gusto ko rin pong maglingkod sa ating mga kababayan. Gusto ko po ipagpatuloy kung ano po nasimulan po ng aking tatay.
Attorney, yung mga gastos itong mga teams, yung bang ah, kayo ba? Ano
Ah, syempre po, hindi naman po ito na, hindi po to public funds.
Hanggang saan, sir, yung
Uh, so, ito po ay ano talaga, pinush namin, pin, pinag-usapan namin ni Cong G P ng, ng tatay ko po, para po gusto po namin pasayahin po ang ating mga kababayan dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Mhm.
So, siyempre po, nag, nagkataon lang kasi ako nag, ako po yung dito sa District one, ako na po ito. Pero eventually, pwede rin po ito sa iba po, iba pong district.
Knowing ano lang, knowing, knowing Attorney J P lang, into what sports ka, sir? Ikaw ba may nilalaro ka rin?
Ako po, mahilig po ako sa basketball, nagtitennis din po ako, golf, uh, badminton. So mahilig po ako, hindi naman po ako sobrang galing, marunong lang.
Thank you. Yung mga uniforme nito, yung gastos nila, ano po yung, ano po yung, sino po gumastos?
Ako po, kami po ng G P Party List. Kumbaga lahat, as much as possible, inano na natin.
Thank you. Thank you.
Radyo Natin.